Asan na ba yung iba vlog ko? La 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 la. La la la. La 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 la. La.
Ate siya daw po, ma.
<laughs>
Malala.
Ay, bibili pala akong cookies.
Malala.
Padaan nga. Bibili pala akong cookies. Tsaka magbabaon sila ng malalaking Piattos.
Anak ka ng cookie.
Be, pwede ba magbaon nito sa room? Baka magka... Ay, ang sarap ng Dutch Mill, oh. Mango yogurt. Wala lang pera. Ano na naman cookies? Ay, Alibaba. Ano kaya masarap na baon? Mahal yata to blueberry. Pero gusto ko to. Ano pinagkaiba nito? Parehong blueberry.
Iba yan na ano, flavor.
Ay, cheesecake! Blueberries and cream. Ah, baka mas mahal to. Sabi sa mahal tayo. <laughs> Nagbuhat ng sariling bangko. Ah, yung paborito ni Adam, ano, extreme. Ito na yun. Corn oil na siya.
Parehas tayo ng kinukuha.
Sorry, vegetable oil ako. Vegetarian ako eh. Joke lang yun. Bibili ako ng ano, thirty hanggang thirty oil lang ako, thirty.
Anong thirty oil?
Wala mo ng one twenty-five.
Okay na ako dito.
thirty pesos. Ang sarap ng Mountain Dew. Ang sarap ng minute. <laughs> Ang sarap mo, Aba. <laughs> Be. <laughs> Ang sarap ng Minute Maid. Ang sarap ng pagtingin kay Aba. Ang sarap mo, Aba. <laughs> Ang sarap mo dyan sa damit mo. <laughs> Mukhang lumpia.
Ako daw lumpia. Eh, ba binaboy ka na naman niya? Sabi naman, hindi ka na inaka. Mahirap pag tropa yun, babuyan.
<laughs>
Mo ba?
Oo.
Hindi. I-vlog mo! I-vlog mo yung pagkababuyan mo. Baboy na baboy na kami sa'yo eh. I-vlog mo yan. Hindi kakainin.
Sa akin nga nakatapat eh, kasi ayaw nyo yung tapat sa inyo. Gusto nila nakatapat sa kanila may bayad.
Hindi na nakakainin.
Pag sa akin wala. Ay, O A. <laughs>
Go na!
Ay nako, sarap ng pasta kagabi. <laughs> Pasta.
Hindi ako sure. Hindi ako sure. Eh, ba masarap pa yung pasta kagabi?
Diyos ko, nakadalawang plato nga, nakadalawang plato nga si Julia eh.
Hindi ako sure. Julia? Tanong ko nga si Julia eh.